Personal na ibinigay sa mga may-ari ang plaka ni L T O Chief Vigor Mendoza the Second sa turnover ceremony na ginanap sa Quezon City Hall. Sinabi ni L T O Chief Mendoza, matapos ang anim na taong paghihintay, may plaka na ang mga tricycle sa Quezon City.
Dati, no? Nung pumasok ang administrasyon, Marcos administration, halos twelve million ang backlog, nagpapatong-patong from two thousand fourteen onwards. Mm. So ngayon, catch-up mode tayo. So inuuna natin itong mga tricycle drivers, operators, kasi panghanap buhay po nila ito eh. Mm. So ito yung ginagawa natin, hindi lang sa Quezon City, in coordination with the local government units. Para wag na pumunta sa amin, nagtatagal eh. Tapos pag pumunta sa amin, baka mabiktima pa sila ng mga kung sino-sino pa eh. So bilang utos ni Secretary Bautista at ng Presidente, ibaba namin yung serbisyo ng L T O sa tao. So ito ginagawa namin. So ulit-ulitin namin ito sa lahat ng bayan sa buong Pilipinas.
Ito ay makaraang formal na i-turnover ni L T O Chief Mendoza sa Quezon City L G U sa pamamagitan ni Vice Mayor Gian Sotto at Quezon City Traffic Cesar Dexter Cardenas ang may two thousand nine hundred na motorcycle plates ng mga TODA driver. Dagdag pa ni Mendoza, ang Quezon City L G U ang unang nahatiran ng plaka ng mga TODA dahil sa matinding pagpupursigi ng lokal na pamahalaan na mabigyan na ng plaka ang mga bumabiyaheng tricycle sa lungsod.
Una-una kasi proactive eh, ang Quezon City eh. Uh, minsan na kami nag-usap ni Mayor Joy, uh, may follow-up meetings na kagad, no? So we like that, no? Uh, at saka yun na, malapit, madali mag-coordinate, no? But uh, inutusan na natin lahat ng regions natin na dapat at least major cities man lang, pasupply namin lahat ng mga tricycle, tricycle operators para maprotektahan ng kanilang livelihood.
Tugon na rin anya ito ng L T O sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na gawing zero backlog na ang plaka ng mga sasakyan sa buong mundo. Maging ang mga driver license, plastic card ay magiging zero backlog na rin sa darating ng buwan ng Hulyo ngayong taon.
Bilang utos ni Secretary Bautista at ng Presidente, ibaba namin yung serbisyo ng L T O sa tao. So ito ginagawa namin. So ulit-ulitin namin ito sa lahat ng bayan sa buong Pilipinas. Ang utos ng Presidente by June two thousand twenty-five, kailangan matapos na to, yung backlog sa motorsiklo specifically, no? Kasi yung planta natin is working now uh, three shifts, no? Uh, six days a week, three shifts po yan. Nag-generate po tayo ng full capacity of one million plates, uh, one million plates uh, per month, no? So marami na po yan. Pero kulang pa yan. Laki, laki ng backlog natin eh. At least sa motor vehicle, wala na yan. Distribution na lang para malabas ng husto, no? Pero syempre ito, hanap buhay ng mga ng mga operator ng tricycle. At
Sinabi rin ni Asec Mendoza, pagtungtong ng buwan ng Hulyo ngayong taon, asahan din anya na mawawala na ang twelve million backlog sa mga regular plates at sa buwan ng Disyembre ngayong taon ay mapapamahagi na ang may one point five million green plates na matagal na dapat palitan ng puting plaka o tinatawag na replacement plate.
dahil dyan, yung mga walang plaka, ma-identify natin na madali, no, yung mga kolorum. Para sa ganun, yung mga lehitimong operator, ay talagang kumita. At yung mga kolorum, ay huminto na sila, hanap ang hanap buhay. Hindi pa ho, ibang motorsiklo ang utos ng June two thousand twenty-five dahil sa Labrame, rami, no? Pero pag motor vehicle, apat na gulong at higit pa, yun ang tatapusin natin by July.
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.